Good day, good day mga ka-asenso. Update lang po tayo sa mga kahag raiser dyan, ha, sa mga livestock farming dyan. Ingat po tayong lahat. Ngayon po ay sobrang lakas po ng ulan dahil may bagyo po ngayong panahon. Mag-ingat po tayong lahat mga ka-asenso. Ayan po, update ko lang po yung aming farm. Okay naman so far. Ayan yung ilog sa baba ay sobrang lalim na po ng tubig. At saka ito po ang aking farm. Ah, maaga pa kanina ay tinik ko na ito. Ito po yung aming gilt. Ito naman yung aming F one na large white landrace. Buntis na rin po yan ng halos isang buwan na po kasi August twenty-seven. Bukas po September twenty-seven. Bali thirty days na po ito. Hopefully na ito po ay buntis at hindi na po magrihit pa. Dahil wala na pong sign ng rihit nung ika twenty-one days nito mula nung ma-A I. Ito naman sa eighty-one days na buntis. So sure na po na ito na buntis. Dahil pag lumagpas na po yan ng forty-two days to forty-eight days. Ito nanganak noong September eighteen. So nasa eight days pa lang po ito dahil twenty-six po tayo ngayon. Update lang po ito sa aming farm. Malakas po yung ulan pero so far okay naman dito. Ayan, nagpapailaw ako sa aking mga biik o nagbibigay po ako ng heater. Ito po ay one hundred watts po yan para kahit doon sa dulo maabot na kanyang maligamgam. Ayan po yung aming sow. Tapos ito naman ang aming fattening. Ayan po, lima po sila. Pero ito, gagawin ko po itong sow. Bali F two na po ito. Ang tatay po nito ay Landrace Pietrain. Ang nanay naman niya, Landrace Large White. Ayan, may mata po tayo rito. Ayan, kung sa umiikot po yan kapag may tao na pupunta rito. Ayan po, pag temporary lang na dito ko nilagay kasi wala pa po akong saksakan roon. So dito lang muna dahil hindi naman ako makabili ng outlet sa bayan dahil nga sa sobrang lakas ng ulan. Ito naman yung aming gilt. Pinanganak ito ng May thirty-one. Pagdating po ng katapusan niyan, apat na buwan na po. May, June, July, August, September. Sa end ng September, four months old na po sila. Ayan oh, ang gaganda po ng dede oh. Ang lalaki oh. Ang lakas ng ulan. Ayan, lalim na po ng tubig sa ilog oh. Ayan oh. Sobrang lalim na po. Panahon na para magbitaw ng Poso Negro. <laughs> Dahil malalim ang tubig. Ayan po, hopefully na ganito lang po kalakas ang ulan para okay naman po yung mga pananim at wala na pong kasamang malakas na hangin. Maraming maraming salamat God sa paggabay niyo po sa amin sa araw-araw. Naway ganito lang po na pag-ulan is maraming salamat po. Huwag na pong samahan ng malakas na hangin, Panginoon. Ayan. Maraming maraming salamat po mga kasenso. Ito po ang ating munting farm. Ayan, may mga monitoring po tayo sa ating mga inahin. Ayan, may billboard tayo, oh. Ah, salamat naman sa mga billboard mo dyan, Battlecock, oh. Pigrola. Monitoring chart po tayo para sa mga anak natin na mga inahin. Diyan po natin malalaman kung kailan tayo nagpa-A I o nagpasampa. Nasa ilalim na din ang record kung kailan ito mga anak. Minus five plus five lang po yan, hindi po kayo maliligaw. Sa gusto po ng chart na yan, gagawan ko po ng video yan sa susunod. Ayan po, sa pagpasok ng pintuan, may nakalagay po dyan na bawal ipasok ang tsinelas. Huwag pumasok ang walang Paalam o pahintulot sa amin. Ayan, maraming salamat. Hanggang dito na lang po. Ayan. Tahimik po ang aming mga sow. Ayan, tatlo sila. Mga buntis na po ito. At yan, may anak na. At ito, isang sow. Diyan isa. Tapos ito, dalawa. At may darating po ako na pure na large one. At saka kahit wala po ako rito, makakapaggawa na po ako ng vlog dahil meron na po tayong C C T V. Uh, bali dalawa po yan. Ilalagay natin sa taas. At ilalagay natin dito yung isa. Ayan. Hanggang dito na lang po mga kasenso. Maraming salamat. Update lang po ito. Alagang Pigrolac at alagang Vitmin Pro. Early Win Immunobooster na po ang kinakain ng mga yan. Early Win Immunobooster. Ayan po sila. Nakalagay na po dyan sa ano, pinakain po nila yan. Bye-bye!